Patuloy na magdadala ng mga pag-ulan ng easterly sa gitna at Timog Luzon, pati na rin sa Visayas ayon sa ulat ng PAGASA ngayong Huwebes. Makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na ulan at pagkulog, pagkidlat ang Metro Manila, Visayas, CALABARZON, MIMAROPA, Bicol Region at mga lalawigan ng Aurora, Bulacan at Isabela dahil sa epekto ng easterlies. Samantala, Batanes, Babuyan Islands at Ilocos Norte ay magkakaroon ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulang dala ng amihan o northeasterly windflow. Sa Mindanao, asahan pa rin ang mga maulap na panahon na may mga panandaliang ulan at pagkulog, bunsod ng mga localized thunderstorms.